Ipakita niyo sa akin na kaya ninyong gampanan. Ang Senado ay hindi isang rubber stamp.
Kumusta, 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 magandang araw, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, o ano man ang oras ninyo mapanood ang ating video. Kumusta na po kayo lahat? Tatay Aguila is back! <laughs> Ay, nandito na naman yung makulit na matanda. Tanghali na naman. Kumusta po sa inyong lugar? May baha pa rin ba? Brown out pa rin ba? Eh, ganyan talaga ang buhay. So, maraming ang makukulit eh. Lalo yung palabitab na babae. <laughs> Pinagpipilitin nila. Nakita lang nila si Senador Marcoleta na umattend sa SONA. Ilang yon yung babae yun. Pati yung mabaho ang pangalan. Vlogger. <laughs> Nakita lang nila na dumalo yung Senador Marcoleta sa SONA. Kinamayan, niyakap ni President Bongbong Marcos, tapos may binulong daw kung ano-ano nang pumapasok sa isip ng mga tao niyan patungkol kay Senador Marcoleta. Bumaliktad daw. Bumaliktad, ibig sabihin, mayroong pinanggalingan si Senador Marcoleta. Tapos bumaliktad. Paano nila nasabi yun? Eh, independent si Senador Marcoleta. Oh, kikita niyo yung sampul balot na yan, oh. Oh, oh. Andyan yung pangalan niya, oh. Ayan, oh. Uy. Ayan yung pangalan niya. Sampul balot yan ngayong 2025 sa pagkasenator. Independent ang nakalagay dyan. Ano ba naman kayo? Tapos sinasabi ninyo, Duterte Bloc Team siya na bumaliktad. Wala namang official na binuo. Walang official. Walang official na binuo na Duterte Bloc Team. Kayo lang ang tumatawag ng ganyan. Kayong mga BBM vlogger o kung sino-sino pa dyan. Walang Duterte Bloc Team na official. Tapos, pagbabawalan ninyo Senador Marcoleta na pumunta sa SONA. Eh, independent yun. Karapatan niya yung pumunta ron. Naalala niyo nung si Tatay Digong presidente pa, yung unang-una niyang SONA. Dumalo si Senador De Lima noon. Unang-unang SONA yon ni Tatay Digong. Dumalo siya. Anong ginawa ni Tatay Digong? Kinamayan siya. Kinamayan siya nung bumaba na galing sa pagsasalita. Oh, bakit pagka ganun ba ay babaliktad na yung tao ng team, kung ano man yung team niya?
Ano ba naman kayo? <clears throat> Ngayon, nagtatrabaho na si Senador Marcoleta, nag-umpisa na yung kanilang trabaho. Makikita, lagi siyang laman ng mga social media. Marami na siyang mga tinitira, yung mga bumagsak ng mga tulay, yung agrikultura, yung kasi trabaho niya yun bilang senador at saka bilang chairman sa Blue Ribbon Committee. Kaya si Senador Marcoleta, karapat dapat siya doon sa kanyang pwesto. Bakit? Sapagkat siya ay independent. Independent. No? Inamin niya mismo, independent siya. Oh. Kahit kailan wala siyang pinuntahang mga, inadapt lang siya ng PDP. Oh. Inadapt siya. Meron pang dumagdag, Ma'am Amy Villar, sino pa ba? Basta may mga dumagdag pero hindi sila mga PDP. Oh. Yung mga yun, bumaliktad din ba? Itong mga ito eh, kung ano-ano mga di ko mawari kung nagtatangkeng na kita rurugyo ako. Kanya tinagyan na kita ulo yun niya. Kaya yung ibinigay sa kanya na tungkulin ay karapat dapat lamang siya doon kasi neutral siya, independent. Wala siyang papanigan. Pakinggan po natin ha, yung kanyang, balikan natin, ito, balikan natin yung kanyang talumpati, yung kanyang pagpapasalamat noong <clears throat> na-proclaim siya bilang senador. O, panoorin po natin.
Mga minamahal kong mga kababayan, sa ngalan po ng aking pamilya, ako'y taus-puso pong nagpapasalamat sa natatanging pagtitiwala na ipinagkaloob ninyo sa akin at sa pagkakataong makapaglingkod bilang isang senador ng ating bansa. Ang tagumpay na aking nakamit ay tagumpay po nating lahat. Para sa akin po, ito ay tagumpay na rin ng pag-iral ng demokrasya sa ating bansa. Isang panibagong yugto na nangangailangan ng nagkakaisang pagkilos para sa kabutihan ng ating bansa. Ang pagtitiwalang ito ay hindi lamang katuparan ng isang karangalan na iginawad sa akin. Higit sa lahat, ito po ay sumasagisag sa isang mahalaga ngunit mabigat na pananagutan, ang paglilingkod ng buong katapatan. Pagsisikapan ko po ito ay aking balikati hanggang sa aking patunayan sa inyong lahat na ako po ay karapat-dapat sa iginawad ninyong pagtitiwala. Ang kailangan po natin ngayon ay pagtutulungan, hindi hidwaan. Ang kailangan po natin ay hindi paligsahan ng akusasyon, kung hindi paghanap at pagtuklas ng mabisang pamamaraan tungo sa kaunlaran. Ang 6 na taon na ibinigay po ninyo sa akin ay hindi tungkol sa paggamit ng kapangyarihan, kundi sa pangingibabaw ng tapat na paglilingkod na inaasahan at inaasam ng ating mga kababayan. Hindi po ito tungkol sa pansariling kapakinabangan, kung hindi ito ay sa kapakanan at interes ng bawat isang Pilipino.
Tiniyak ni Senator-elect Dante Marcoleta ang kanyang pagiging independyente sa Senado at hindi sasang-ayunan na maging rubber stamp o sunod-sunuran sa kagustuhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Si Eden Santos sa detalye. Hindi papayagan ni Senator-elect Rodante Marcoleta na maging rubber stamp ng Malacanang ang Senado. Yan ang tiniyak ni Senator Marcoleta sa nais ni Senator Marcoleta na ang mamumuno ay kayang gampanan ang primary role ng Senado.
Kailangan yung primary role ng Senado, ipakita nyo sa akin na kaya ninyong gampanan. Ang Senado ay hindi isang rubber stamp na kapag ka sumusobra na yung executive department, eh, parang kami may hindi ganun. Pag meron po tayong nakikitang hindi maganda, sapagkat yun ay makaka-apekto sa buhay ng mamamayan, kumibo tayo, huwag tayong papayag.
Pinasalamatan naman ni Senator Marcoleta ang lahat ng mga taong tumulong at sumuporta sa kanya. Maliit man o malaki ang naging ambag sa kanyang kampanya. Maging ang mga nagtiwala sa kanya kahit halos hindi lumalabas sa mga survey ang kanyang pangalan.
Kung ano-ano kasi mga pinagsasabi ng mga tao ito na baliktad na daw siya eh, na hindi na daw siya PDP Laban. Eh dati namang hindi PDP Laban. Oh. Ang titigas kasi ng mga ulo.
Mayroon lang may content, mayroon lang masabi sa kanilang mga subscriber. Kanya na ba ngayon yung mga influencer? Good influencer ka ba? Maraming salamat po. Goodbye. Thank you.